Hello, what's up mga katourjac? <laughs> Yan. Pumunta tayo ngayon Yamaha. At si Tropa may kukuning bagong motor. Oh, eto mga kasama natin. Yan, oh. Ayan. Kukuha daw. Eto, yan. Ng NMAX 2020. Yan. O, sige, mamaya na lang ulit pag nandun na tayo sa Yamaha. Bye-bye. Dito na kami sa Yamaha. Yamaha. Oh. Pasok muna kami sa ano, sa loob. Yan.
Ayos na kaya.
Indigo Production.
Ay.
Ito na yung motor ni Tropa, oh. NMAX 2020. Ano, excited oh. Excited. Ayan.
So ito yung remote. Yan. Isa lang naman siya. So itong pulang ito, pinaka master key niya. Mawala na to, wag lang ito.
Yung pala,
Kasi if in case na mawala to, ito yung gagamitin natin siya. Ito ang gagamitin natin para if in case mawala nga to, ito yung gagamitin para mapalitan siya.
Okay.
Ano po? And then ito yung susi niya para sa U-box. Para if in case na may iwan to sa loob, may susian siya dito sa ilalim.
Sa U-box. Sa ilalim.
Yan.
Ayos pa rin. Okay, sir.
May taklob naman siya. Para kahit nasa putikan tayo dumaan, hindi siya mapuputikan yung kanyang seat.
Susi ng U-Box. U-Box.
So parang wala siyang pinagkaiba sa Aerox. Same lang naman siya. Diba dati sa version 1, ang kanyang pinaka-button niya is nandito sa panel.
Bilog.
Tapos na ngayon nandito ng menu niya.
Oo, nandun na.
Odometer yan, naka-odometer. Yung trip 1, trip 2, 3. Yung battery niya, yung oil equivalent.
Para
Ayan, nakabuhay pa siya, naka-on pa siya, diba? Nakapatay pa siya.
yan, patay na.
So, count lang tayo ng 1 to 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buhay na siya.
Okay.
And then, yan, open. And then para patayin, same lang din. Count lang tayo ng 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ano po? Then pag bubuhayin ulit, yan. Pag maiwan mo siyang naka-open at lumayo kayo, mag-beep yan siya.
Hindi mapapatakbo.
So, nagbibigay siya ng sensor na naiwan mong bukas ang iyong motor. Ano po? Yan. Pag lumapit ako yan, siyempre nawala na siya.
Bale siya, may alarm na rin, ano? Oo, ayan.
Meron na.
Hindi pala talaga mapapastart ito nang wala yan.
So, meron na vlog din si Red Sweet Potato, di ba? Napanood niyo ba yun?
Di ba? Di ba?
Alin yan?
Meron kasi siyang, hindi ko alam kung may sarado daw.
Kaya sabi ko sa Biyernes, sa city tayo.
Tapos sa seat, i-open, tapos, ayan. Ayan. Okay na.
Kaya sabi ko sana sa Biyernes meron, birthday ko naman ng Thursday.
On.
Thursday.
Nawala lang siya. <laughs> Kaya kami kumuha talaga tingin sa...
A few moments later.
Oo. Ayan po, nagpicture na. Congrats. <laughs>
Saan kayo dadaan? Doon na ulit? Doon na kayo dadaan?
Alright, let's go.
A few moments later.
Ayaw, madulas. Boss, patulak nga. <laughs> Hindi maano eh. Ah, okay. Let's go.
First impression ride. Okay, yan. NMAX 2020 version 2. Okay, yung side mirror muna. Okay. Okay. Smooth. Mas maganda yung laro ng shock nito sa kaysa sa version 1. Tapos vibrate, hindi. Parang same lang ni version 1. Pero mas tahimik yung makina nito kaysa sa version 1. Hindi natin pwedeng hatawin eh. Break in pa kasi. Okay. Ano, takbong ano lang, 60. Pwede na 60. Salamat pareng Ryan sa pagpapa-test ride. Oo. First ride. Ako first ride dito sa NMAX niya na version 2. Tapos yung isa nating tropa na si Nikki, kukuha din yan. Hindi pa lang ngayon, naubusan. Wala pa. Wala pa nalabas na version 2. Iisa tong inilabas nila. Kaya gustong gusto nang kumuha ni pareng Nikki, pero inuna niya si pareng Ryan na makakuha ng NMAX. Oh, yeah. Preno. Medyo mahina pa ang preno. Mahina siguro kasi bago pa. Yan. Di pa ganun kumakagat eh. Shoutout pala kay Eugene sa Yamaha Lemery dun sa may bypass. Siya nag-ayos ng mga papel. Nag-ayos, oo, nag-ayos para mailabas to. Kahit wala siyang pasok ngayon, pumunta siya doon.
Nandun sila sa kotse, yung mga kasama natin. Yung may-ari, nandun sa kotse. Saka si paring Nikki, nandun din sa kotse. Takbo Chubby. At least may bagong content. Bagong content tayo. Yun yung kasama natin. Una na yata sila. Sa gauge niya, may ano, na temperature. Temperature nga yata yun. Tapos, hindi ko lang alam kung meron na tong voltmeter. Pero, ito lang ang sasabihin ko, kapag naka version 1 na kayo, tapos ibebenta nyo para mag version 2, wag na. Kasi parehas lang din naman. Pero kung wala pa kayong NMAX, syempre mag version 2 kayo. Doon kayo sa bago. Ito, ABS nga pala to, matte red, ABS, keyless. Ayun, may ano pala, voltmeter. Yan o, battery 14.4. Oh, kita nyo? Nandito na yung ano, yung button.
Sorry nga pala sa ano, sa wind noise. Yan. Naka ano tayo eh. Wala pa tayo mic. Wala tayo mabilhan ng mic adapter. Kaya nilalaksan ko na lang boses ko eh. Sana mapakinggan. Okay. Sige, babay na muna. Okay.